Hello everyone! Welcome to my channel, Adora Abanto. Yan guys, huwag niyo kalimutan guys na subscribe niyo naman ako para makita niyo yung mga bago kong upload. Eh, ano niyo guys, yung bell para mat mono, para manon, manon, ano yun, notified kayo ng bago kong upload. Yan, thank you, thank you so much. Dito na ako guys. Can't imagine anything the two of us can do. Ayun na pala guys, practice ko pala. Ah, uh, uh, please subscribe pala guys sa aking channel. At uh, i-press niyo po yung bell para ma-notify, para ma-notify po kayo ng aking mga bagong upload. Lalo na yung sa aking pagla-live, sa aking mga pag-upload ng aking mga short video, long form video. Ayan guys, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa akin dito. At ako'y lubos na walang, uh, wala, walang, walang hinto ng pasasalamat sa aking mga very supportive na nagmamahal sa akin dito sa social media. Maraming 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 salamat. Ay, nakita ko yung aking kaibigan. Oo, may kasama siya. Ah, nag-alaga ng apo daw. Kagaya ba ni Janet ba? Ayan si Janet. Ngayon may kasama ako ngayon. Ay, hindi, wala akong kasama. Tuwing Sabado nagpupunta yung Indonesia. O, yung Indonesia nagpupunta. Mm, pero iba talaga guys, pag uh, kalahi natin, panatag yung loob natin. Oo. So, one minute pa lang siya. So, kailangan ko siya mag ano, tuloy-tuloy lang yung ano ko. Yan, nandito nga ngayon guys sa C M S Point Mall. Ganda ng halaman, oh. Oh, di ba? Yan. Yan, meron ako dyan sa bahay yan. Yan guys. Masarap yan, oh. Meron sa Singapore, San Francisco, Los Angeles, Hong Kong, Sydney, Manila. Yan. Tayo papasok para, ay, bakit walang tao ngayon? Konti lang sila ngayon. Konti lang sila ngayon guys. Yan. Ayan, dumidilim na guys, oh. Dito na ako sa loob. Ayan, dito ako ngayon guys. Bili tayo ng mga ano.
Yan. Ganda ng T V, oh. Gusto ko yun ng ano. Oh. Ito yung wala ko sa bahay. Ito, kailangan ko meron to ganito kasi siyempre magluluto tayo. Oh, yan. Yan. Oh, ito yung mga gamit ko sa Pilipinas. Puro mga malalaki. Kaya pagdating sa mga ano ko guys, yan. Gusto ko kumain, pero mamaya na. Gawa muna ako ng ano guys. Gawa muna ako ng I can't remember. Ay, dito na ako bibili ng si-, ano, pang shower. Ayan. Hindi ko alam anong bibili. Ayan. Gawin ko na lang siya guys ng five minutes. Yan o. Ay, meron pala dito oh. Ano to siya? Natawag nan, ah, stainless. Stainless para sa mga ano, thirty-nine. Ah, okay na siya. Pero mas mura doon yung saan ko na na binili. Diba? Ito, kailangan ko nito sa Pilipinas. Mga gamit. Ito. Marami yan guys. Yan. So, ganun na lang guys. Ako magpapaalam na. Maraming salamat and God bless everyone. Thank you guys sa pagsama nyo sa akin. Nakita mo naman, diba? Maraming maraming salamat guys. Hindi ako makapagsalita ng maayos kasi nandito ako ngayon sa loob. Thank you and God bless everyone.